Ayan, magluto nga pala tayo ngayon ng sinigang na pink salmon ulo. Ito nga pala yung ating sahog. And guys, nakapag-init na po pala tayo ng tubig para sa ating sinigang na salmon belly. Nailagay na rin po natin yung sibuyas, luya at saka kamatis. Antayin lang po natin kumulo, guys. Ayan. Ayan guys, nailagay na nga po pala natin yung radish at saka yung okra. Pakuluin lang natin muna ulit ng bahagya bago natin ilagay yung isda, tapos yung kangkong. Ayan guys, ilalagay na natin yung ating pink salmon ulo sa ating sinigang, sa ating sinigang. Ayan. Isa-isa lang natin, guys. Ayan. So, ayan na. Takpan lang natin ulit ng bahagya para maluto muna yung isda, guys. Ayan guys, titikman na natin ang ating sinigang na pink salmon ulo. Yummy. Ay, sorry, hindi pa pala natin nalagyan ng sinigang mix. Sakto na yung timpla pero asim na lang kulang. Guys, nailagay na natin yung ating sinigang mix. Kuluin na lang natin siya. Yummy, yummy, yum. Saktong-sakto lang yung timpla, guys. Guys, nilagay na natin yung ating kangkong. Ito na lang ang huli. Lulutuin na lang natin yung kangkong. Then, kain na na. Ayan, guys. O, di po ba? Kain na tayo ngayon ng ating sinigang na pink salmon ulo. Takpan lang natin, guys. Guys, nahango na natin ang ating sinigang na ulo ng pink salmon. Ayan. O, ayan na siya, guys. O, lutong-luto na siya. Ayan. Kain na na, kain na na. Ooh, let's eat, let's eat. Ayan, guys. Oh. Oh, ooh, yummy, yummy. Oh, yummy, yummy, yum. Ayan, oh. Diba? Kain na tayo, kain na. Ooh, let's eat, let's eat. Thank you for watching. Bye-bye.